Hi guys, it's me, Harambalas. Hihi, Arimbilis. Ito ko. Ito mother ito ako. Malaki ako.
Hello guys, maglalaro kami ng anak ko.
Hi guys. Tonton. Okay. I'm looking for
Lakasan mo.
Mother!
Saan ako, Heart? Ito ako?
Wait lang, mother. Papasok tayo dito. Tara, dali.
Salita ka ah.
Pasok ka dito.
Ayan, pumasok na ako. Hello. Ang cute ko ba? Saan ako pupunta?
No. Diyan ka lang. Hindi ko ito bahay, ah.
Magpapahinga lang ako. Kaninong bahay ito?
Hindi sa kanya. Ay, dito ka na lang, sundan mo ako.
Buhatin mo na lang ako.
What? Ito, mother. Oh. Yan.
Wow, ang sarap. Buhat ako ng anak ko. Lakasan mo yung boses.
Yan. Tara, dito tayo. Sir, kung kulay black ako, tapos kulay black ng bahay ko, diyan mag-rest ka muna.
Yan yung bahay mo. Nasaan yung bahay ko?
Wala. Makikibahay ka sa akin.
Dito na lang ako titira sa bahay mo.
Wait lang, stop ka, mother. Pero
Ayan, hindi naman ako gumagalaw eh.
na, pindutin mo to. Ang liit mo eh. Yan. Ay, wait nga lang, baba natin unti. Yan. Yan! Nakina! Diba? Matangkad pa rin ako sa'yo.
Okay, hindi pa ba tayo kakain? Nagugutom na ako dito eh.
Ay, gutom ka na ba? Sige, sige, upo ka na.
Pagluto mo ako.
Upo ka dito, upo ka dito, upo ka dito.
Paano ako upo?
Dito, dito, lapit ka dito.
Where?
Dito, dito, dali, mama.
Sa lamesa? Ba't tumalon ako? Saan ba yung lamesa?
Sige.
Ayun.
Dito, mama. Dito, mama.
Ba't tumatalon ako?
Ano ko? Diyan ka lang, ha?
Oh, nakaupo na ako.
Magluluto lang ako.
Anong pagkain natin?
Hintay ka lang dyan.
Gusto ko ano eh, spaghetti.
Eh, walang spaghetti.
Ano lang ang meron?
Titingin ako.
Gusto ko ano eh, Jollibee.
Ito lang meron eh.
O sige, kahit ano na, basta masarap.
Sarap na to. Wait lang. Lalagay yung akin. Tapos,
Ba't ang layo naman ng pagkain sa akin?
ayun, okay lang.
Ayan.
Oh.
Wow, ang sarap. Burger ba yan?
Hindi. Kain ka na dyan.
Ang sarap ah. Burger ba to?
Hindi.
Ba't ikaw may juice, ako wala?
Wala akong juice ah.
Wala ka bang juice?
Gusto mo ba juice?
Bibilisan ko ng pagkain.
Tapos ka na ba?
Gusto ko ng juice.
Ay, gusto mo ba ng juice? Okay.
Oo, gusto ko ng juice.
Wait lang, maghuhugas lang ako. Hugasan ko lang yung plato.
Tapos ka na agad? Ba't ako? Ayun, ubos na rin yung sa akin. Wala na akong pagkain. Eh, meron pa rin. Ba't meron pa rin? Sa ikaw, ubos na.
Ano, ubos mo na yung sa'yo. Oh. Tayo ka na dyan.
Wait lang.
Mag-rest ka muna dyan, mother.
Saan yung kwarto ko?
Eh, dun. Dito, dito. Dito, mother, oh. Look. Bubuhatin na nga kita.
Akyat ako?
Hindi sa taas, sa baba. Bahay mo. Ang kwarto mo.
Ah, nandito lang sa baba yung room ko.
Diyan yung room mo. Sige, mother, ah. Rest ka muna dyan. Lilinis lang ako.
Ba't hindi ako makahiga?
Hindi.
Ayun, nakahiga na ako. Aircon ba? Gusto ko aircon.
Wala eh.
Ay, hindi rin aircon. Kaya pala ang init. Kaya pala hindi ako nakapikit. Paano ako pipikit?
Ganyan ka lang.
Nakadilat akong tulog.
<laughs> Oo.
Anong ginagawa mo?
Naglilinis.
Sabang ako natutulog?
Oo.
Wow, ang sarap naman ng buhay ko. Baba na ako. Naiinip ako kasi nakadilat lang mata ko eh. Hindi ako nakakapikit.
Gusto mo labas tayo?
Saan tayo pupunta?
Kahit saan. Tara, dali. Labas ka, ah.
Okay.
Dali, nakaready na.
Nandito na ako sa labas.
Oh, tara, dali. Nakaready na yung kotse.
Nasaan ka?
Wait nga lang.
Saan ba yung pintong palabas?
Kukunin. Saan ka ba? Aka na nga. Mabuhatin nga kita. Pupunta tayo groceries.
Sige, mag-grocery na lang tayo.
Tara, dali. Dito.
Eh, nasa res ako.
Bubuhatin kita.
Ba't nasa res?
Uy, uy, uy. Kailangan mo dyan. Mr. Mr. Yan.
Wow, binubuhat ako lagi ng anak ko.
Baba ka dyan. Saan ka na? Upo ka dyan, ah.
Oh, paano ko upo?
Akin na yan. Wait nga na. Yan, nakaupo ka na. May pupuntahan tayo. Baby, sa shopping.
Okay.
Okay.
Magsha-shopping muna kami, guys.
Sa shopping tayo.
Alam nyo guys, wala akong bahay. Nakikitira lang ako sa anak ko. Ang kalaro ko kasi, ang anak ko. Ako yung may ribbon sa ulo. Siya yung color black. Siya yung color black na nakapony. Black yung buhok niya. Pupunta kami sa grocery store.
Tara na, mama. Ano ka na dyan? Tara, dali.
Okay, Darna!
Sundan mo ako. Sundan mo ka. Dito na dyan. Bubuhatin ulit kita.
Wag na, wag na.
Okay.
Lalakad na ako.
Nasaan ka na, mother? Hindi dyan! Bubuhatin nga kita.
Okay.
Mascara possible.
Para hindi ako maligaw, buhatin mo na lang ako.
Baka kung saan sa konti. Buhatin. Dali, dali.
Go!
Tara na! Sa shopping na tayo. Kuha lang ako ng shopping cart. So, anong gusto mo?
Lahat ng pagkain.
Bloody cash sa cart natin. Ito lang, tipid-tipid. Tipid-tipid lang ah.
Ang daming guys, pagkain namin. Nag-groceries kami.
Tapos, chocolate. Yan, okay na.
Wow, chocolate.
Babayad na tayo.
My favorite.
Okay, just get it. Okay na.
So guys, pauwi na kami. Tapos na kami mamalengke. Buhat pa rin ako ng anak ko.
Baba ka na.
Ayan. Sakay na ulit kami sa sakyan.
Lalagay ko lang.
Where is the car?
Dito, mama, ah. Sakay ka. Hindi dyan, ah. Sa tabi ko, ah. Dito, mama, oh. Alis ka dyan. Okay na nga. Hindi ka dyan. Ba't nakakaganyan? Hindi mo ba nakikita? Kulay black kasi. Kaya hindi makita. Next time, maglalagay na ako ng flashlight. Zoom ko na nga yan. Dali. Tara na, alis na tayo.
Let's go. Ba't di nawawala to?
Yung. Basta ganyan yan. Yan, nawawala din yan. Magaling ako mag-ready. Uy, lumilipad yung ano natin.
Oh, naka, ano, red light.
Hindi natin yung sinusunod. <laughs>
Bad yun. Dapat pag naka-green lang. Doon ka mag-go.
Ang baba na, mama.
Darna!
Baba.
Darna!
Ano na?
Darna!
Punta ka doon.
Hindi ako tumatalon ako eh.
Punta ka. Bubuhatin na nga kita.
Darna!
Mukha kang baby. Ba't ganyan?
Sige, ako baby mo muna.
Baba ka dyan. Baba ah.
Ayan, nakababa na ako.
Pindutin mo ulit to.
Bubuhatin mo ulit ako?
Kaya lang talaga sila.
Diyan ka na. Kung anong gusto mong gawin, gawin mo na.
Manood tayo ng TV.
Sige.
Saan ako upo? Saan yung nakalagay yung TV nyo?
Ayun o, TV ah. Ayun ah. Ayan. Upo ka dyan. Mag-rest ka. Kick back. Tapos, pindutin mo yan. Yan.
Oh, ba't ano? Wow, ang ganda. Hindi naka-play, naka-ano lang. Estatwa lang ang TV.
Ganyan lang yan oh.
Saan yung paliguan nyo? Maliligo na lang ako.
Maliligo ka na?
Oo, mabaho na ako eh.
Okay.
Ba't mas maganda pa ako kaysa sa'yo?
Mas maganda ka pa. Cute ako, ikaw hindi. Kick back. Bigyan kita carry. Okay, ito guys. Ano?
Oh, oh, oh.
Dadalhin kita sa bath. Huwag ka maliligo.
Ba't ganun? Nasa taas yung bathroom nyo, tapos yung room nasa baba.
Eh, dito eh. Ito, ano din ito. Kaso nga lang walang CR dyan. Ganyan lang. Dito sa taas ng ano. Ayan.
Mabigat ba ako?
Kabigat-bigat mo eh. Kung
Wash hands daw. Wash hands lang to.
Ayan, mother, oh. Ito, oh. Ayan, okay na. Ganyan na. Kaya ganyan. Punta ka dito, tapos pag may nakita kang shower, pindutin mo. Ayan, shower ka na.
Hindi nabasa ang damit ko.
Pwede ka na magpalit mo na eh. Gamitin na.
Wow! Nag-shower ako dyan. Naka-heater yan. Mainit na tubig ang aking shower. Social yan, guys. Rich kaya yung anak ko. Kaya high-tech yung bahay niya. Okay, I'm done.
Okay, tatalon ka dito, tapos mamimili ka dyan ng damit. Pipilian kita. Pipilian kita ng damit, pwede ba?
Sige.
Face. Hanap tayo sa face. Kulay blue ka, kaya kulay blue pa rin ipapasuot ko sa'yo. Pero ito, last. Pero cute na yung papasuot ko sa'yo. Ito, hindi na kulay, ano. Ito, papasuot ko sa'yo. Maganda ito, ah. Ganyan siya.
Para akong lalaki.
Hindi, ah. Pang babae yan. Tapos ito. Face. Face din. Tapos, pero damit yung lalabas. <laughs> Nakakatawa naman, be. Charot. Ayan, ah. Ayan, okay na. Tapos ka na. Tapos wash hands ka na.
Mag-makeup ka na lang dun sa anak ko. Mag-makeup ka. Ayun o, tignan mo yung sarili mo. Magpapaganda.
Make up, make up ako guys. Para maging maganda ako. Alam nyo ba guys? Maganda rin ako sa personal. Hindi lang dyan.
<laughs>
<laughs> Get the lipstick.
Hindi mo pwede ang kunin. Ayan ako nasa tabi mo. Gala-gala ka na. Kahit saan mo gustong pumunta, pwede naman.
Ayan. Itutour ko kayo guys dito sa bahay ng aking anak. Ito yung higaan.
Nag-toothbrush ka na ba?
Hindi na.
Ang tanong.
Oo.
Nag-toothbrush ka na ba?
Huwag na mag-toothbrush dahil wala naman akong kausap kundi ikaw lang. Yan yung aking room.
Wow.
Ito yung...
Mama, hindi mo to room. Alam mo yan.
Ay, hindi ko ba yan room? Sorry.
Dito room mo. Hindi na ako.
Kala ko room ko yan eh.
Ito, bubuha. Lalagay na ako ito dito.
Oh, may cart. Isasakay ba ako sa cart?
Oo, tata.
Go.
Tatalon ka dyan, ah. Ayan, ang dali. <laughs>
Ooh, nakasakay ako sa cart. Para akong baby.
Tigi, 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 tigi.
Naku, baka mahulog ako sa hagdan.
Tatalon.
Oh, nahulog ako.
<laughs>
Ba't mo ko hinulog?
Dito yung room mo. Sit.
Oh.
<laughs> Pati ka mag-jump. Ayan, oh.
Yan na guys. Ito yung higaan ko. Pero hindi pa tayo mag-sleep dahil itutour ko pa kayo dito. Yan, ikot-ikot lang tayo sa loob ng room.
Do I feel? I think. Saan ka na?
Ito, lalabas ako.
Ba't dyan ka lumalabas?
Ay, hindi ba yung pintuan?
Hindi. Ito ang lalagay nga kita sa cart.
Ito pala yung pintuan. Huwag mo na ako ilagay. Ayan, lalabas na ako. What? Nilagay mo na naman ako sa cart.
<laughs>
Oh, natumba ako.
This adapter, I think you hope that's a
Ouch, ang sakit. Darna ako. Darna! Diba guys? Darna.
Bukak.
Oh, ito yung bakuran nila guys. Sinakay na naman ako sa cart. Kinikidnap ako guys. Baba tayo. Darna! Ayan guys, yung ano nila. Yung Bakuran nila. Sinakay na naman ako. Makulit yung anak ko, guys. Talon tayo, guys. Darna! Nahabol niya ako, guys. Sinasakay niya ako sa cart.
Mama, gusto mo ba bumahay dito?
Hindi, wag na. Ayoko nang may bahay. Gusto ko nakikitira lang ako.
<laughs> Dito, oh, bahay, oh.
Ayan, guys. Oh, tingnan nyo, guys.
I like that.
Ikot ko kayo. Wag na. Tama na kasi ano na ako.
Thank you.
Bibib. Ayan, guys. Tingnan nyo yung around the world ng Brookhaven. Diba, guys? Ayan, guys. Ang gaganda ng bahay. Tama na at maglilib na nga ako eh.
Bakit? O, 16 pa lang.
Okay lang.
Okay na yan, please.
Okay na yan. O, dito na tayo, guys.
Please.
Habang nakaupo ako, magbababay ako sa inyo para makapagbabay ako ng maigi.
Makulit ka, ha? <laughs> Kukunin kita. <laughs>
Kinuha na naman ako ng anak ko. Ayaw niyo akong paglibin. Darna tayo, Darna!
Ay, makulit ka talaga.
Hello guys! Thank you for watching. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe habang dinadala ko ng anak ko.
<laughs>
Subscribe na po kayo guys.
Bye-bye.
Bye-bye! Tinumba ko! Bye-bye guys!
Hi, mother! <laughs>